Tao po?
Magtatak po kayo. Magtatak po kayo. Magtatak po kayo. Kuya Joms!
Tao po?
Kuya Joms!
Miss mo ako? Siguro. Siguro.
Miss na miss ko pati kayo kaya kayo nagkakasakit eh.
Seriously?
Inom ka na po ng gamot ko.
Ay, grabe naman. Asikaso mo naman talaga ako ay. Sige, akin na. Tanong nga kita. Kamusta na? Baka naman may bagong update dyan.
Okay naman po. Nag-improve.
Nag-improve? Talaga ba? Sige, wala nang matagal. Magkano na?
seven point five. seven point five.
Seven point five.
Bilis po yung tibok ng dibdib ko. Bilis po yung tibok ng dibdib ko.
Wait lang ha. Five minutes lang. Labas lang to. Pwede talaga ako.
Sige po, pahinga muna po kayo. Sige po, pahinga muna po kayo.
Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Re-reaksyonan po natin ngayon mga idol ang part thirty-three ng Jomcar Kiligan serye. Grabe, nakakakilig po talaga ang mga nangyaring eksena dito. Carla may pa-surprise visit with care sa Bebe Joms niya. Tapos matamis na yes ni Carla. Parang malapit na talaga natin itong marinig. seven point five na daw. Oh my goodness. Wala na daw kailangang gawin ng Bebe Joms niya. Hala! So it means hihintayin na lang ni Papa Jomar ang napakamatamis na yes ng bebe niya. Wow! Grabe! Puso ni Carla biglang bumilis ang tibok nito. Hala! Pag-ibig na talaga yan. Siguro umaapaw na ang feelings ni Carla sa bebe niya. Gamot para sa karamdaman ni Papa Joms? Si Carla na mismo ang nagdala at nagpainom sa bebe niya. Wow, ang sweet talaga ni Carla sa bebe niya. Yan po ang ating napakamainit na pag-uusapan ngayon mga idol at bibigyan ko na din ng konting reaction yan. Bago po tayo mag-uumpisa ay eh, shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip kung saan may pa-surprise visit with care nga si Carla sa Bebe Joms niya. Ito po.
Ate Carla, sigurado po ba ikaw? Sigurado po kayo. Hindi na pati. Bakit naisipan mo pupunta ngayong gabi?
May sakit daw po siya eh. Tas ano po, matagal na din po siya hindi nakapagsugat. Kaya sumama po siya.
Ay, grabe na ako. Susubukan na natin, ate, ate.
Tao po?
Magtatak po kayo. Magtatak po kayo.
Tutok na po kayo. Kuya Joms!
Tao po.
Papa Joms! Papa mo? Papa Joms po! Ano? Sige.
Naisipan pala ni Carla na puntahan ang bebe niya kasi alam pala niya na may sakit ito. Tapos matagal na din daw niya itong di nakikita. Hala! Halatang miss talaga ni Carla ang bebe niya. Natouch nga si Kuya Kalampitus sa sinabi ni Carla. Napasabi nga siya ng salitang, nakakatouch naman. Tama ka dyan, Kuya Kalampits. Nakakatouch po talaga yan. Ang sweet talaga ni Carla sa bebe niya. Surprise visit with care. Sa pagtao po o. Nga ni Carla sabay katok sa pinto ng gate. At may pasigaw pa na Papa Joms, sila Kuya Kalampits at Idol Ato. Ay lumabas na nga si Papa Jomar. Ito po.
Ito ba? Yun na yun. Shit! Oras. Oo. Ano to? Ano to? Tara, Carla. Tara ko muna. Wow! Oo. Tara.
Kitang-kita po talaga sa mukha ni Papa Joms ang gulat. Hala ah, pagbukas niya sa gate? Ang bebe Carla ang nakita ng dalawang mata niya? Oh my goodness! Paniguradong lagnat at sipon ni Papa Joms nag-alisan nang makita niya ang bebe niya. Kumbaga ang bebe niya ang gamot sa lahat ng karamdaman niya. Dali-daling ngang pinatuloy ni Papa Joms ang bebe niya. Sabay hawak pa sa kamay nito. Wow! Sana all may ka-holding hands. At ito na nga. Nakakakiliti na pinag-usapan ni Papa Joms at Bebe Carla niya inside the beautiful mansion. Ito po.
Hindi, uh, anong oras na? Grabe naman, sinurprise niyo naman ako. Kanina hindi okay, pero ngayon, ayos ay. Mukhang medyo okay-okay na ako. Kala ko, nag-joke ka lang doon sa chat mo kagabi sa akin eh. Nasa makikita mo pa. Talagang surprise ako. Hindi ko naman akalain, natutuhan mo pala eh. Wala ang pasok. Ibig sabihin ba yan, na-miss mo ako? Pumunta ko dito eh. Na-miss mo ako? Siguro eh.
Napasabi nga si Papa Joms ng salitang pambihira kasi anong oras na daw. Tapos nag-effort pa ang bebe niya na eh surprise visit siya. Bigla nga daw naging okay siya. Ang bebe Carla lang pala niya ang gamot sa karamdaman niya. Nagulat nga daw si Papa Joms kasi nakachat na pala niya ang bebe niya. Akala lang niya na nag-joke lang. Ito na sasama kay Kuya Rab? Naku po. Basta patungkol sa'yo, Papa Joms, there is no joke. Pagdating sa bebe mo, ganyan kanya kaimportante. Sinagot nga niya ang tanong mo. Namiss ka ba niya? Di ba nasabi niya siguro? That means a yes. Miss ka niya, Papa Joms. At ito nakakakilig to. Chine-check na nga ni Carla ang bebe niya gamit ang kamay nito. If mainit pa ang bebe niya. Ito po.
Kamusta pong pakiramdam?
Ito, medyo sinisipon. Tapos, okay naman. Grabe naman.
Pawis na pawis po pati kayo kaya kayo nagkakasakit eh.
Serious ako. Grabe naman. Actually, kaya ko lang naisip na ano eh, na dito ka, na inalagaan mo ako. Pero ngayon, tingnan mo, dito ka na. Inalagaan mo talaga ako ngayon, ha? Ano, kamusta? Kamusta naman?
Grabe! Sana all lahat ng girls kasing sweet mo, Carla. Halatang kinilig nga si Papa Joms sa ginawa mo. Pinunasan mo pa ang pawis ng bebe mo. Wow! So sweet talaga. Siguro pinawisan ng bebe mo sa sobrang kilig. At ito pa, Carla, may dinalang gamot para sa bebe niya. Wow! Alagang-alaga talaga niya ang bebe niya para gumaling na ito at makasama na niya ito.
Uminom ka na po ba ng gamot?
Actually, hindi pa eh. Pero ano na, ano pa?
May kailangan ako.
Hindi na ka?
Ano po iniinom mo?
Ay, grabe. Sure ka ba sa bibigay mo?
Opo. Inom ka na po ng gamot po.
Ay, grabe naman. Asikaso mo naman talaga ako ay. Sige, akin na. Hmm, pwede ba? Okay lang. Eh, may may ito, diba?
Grabe talaga kayo. Share pa kayo ng baso? Ang sweet nyo talaga. Yan ba ang sinasabi nila na ang mahiwagang baso? Paniguradong gagaling ka na talaga, Papa Joms, kasi alagang-alaga ka ng bebe mo. Sa lahat nga na ginawa ni Carla na effort para puntahan ang bebe Joms niya, ay nag-thank you nga si Papa Joms sa kanya sa pinakitang love with care ng bebe niya. Ito po.
Siya nga pala, Carla. Thank you. Kasi, pag-asikaso mo sa akin. Akala ko kasi, parang wala kang pakialam sa akin. Thank you ah.
Wala po yun. Wala po po yun sa ginawa mong effort para sa akin. Para sa akin. Gusto ko lang pong bumawi.
Alam mo, di mo kailangan mauwi eh. Kaya gusto ko naman yun.
Nasabi nga dito ni Papa Joms na akala daw niya ay walang pakialam ang bebe niya sa kanya. Huwag mo sabihin yan, Papa Joms. Espesyal ka kay Carla. Sa sobrang daming magagandang pinagsamahan niyo together ay malabo na di ka importante sa kanya. Mahal ka ng bebe mo, Papa Joms. Sa thank you mo nga sa bebe mo ay wala daw ito sa kanya. Kulang pa daw ito sa pinakitang effort mo sa kanya. Kaya kung anong effort na pinakita mo sa kanya ay susuklian ito ng bebe Carla mo. At ito na nga, update sa panliligaw ni Papa Jomar sa bebe Carla niya. Hala, ito po.
Di ba sabi ko sa'yo, nanliligaw ako? Baka nakalimutan mo naman yata eh. Di ba naman nakalimutan, di ba? Hmm, tanong nga kita. Kamusta na? Baka naman may bagong update dyan.
Okay naman po. Nag
Nag-improve? Talaga ba? Sige, from one to ten. Magkano na?
Seven point five. Seven point five.
seven point five. Pwede na, at least. Pero, seryoso tanong, ano mo ba ako sasagutin? Ano bang, ano pa kailangan kong gawin?
Wala na po. Wala na po kayong dapat gawin.
seven point five pa lang? Sure talaga, wala akong dapat gawin.
Wala na po. Wala na po.
Panliligaw ni Papa Joms sa Bebe Carla niya ay nag-improve na. From seven, ngayon nadagdagan ng point five. Okay na daw ito kay Papa Joms, at least daw ay may improvement. Tuloy mo lang yan, Papa Jomar. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Hala! Matamis na yes ni Carla sa bebe niya. Malapit na nga ba nating marinig? Nasabi kasi ni Carla na wala na daw gagawin pa ang Bebe Joms niya para sagutin na niya ito. So it means hihintayin na lang ni Papa Joms ang yes ng bebe niya. Wow! In the right time? Sa takdang panahon? Grabe, nakaka-excite too. At ito Papa Joms may request sa bebe niya pag ito ay makauwi na sa kanila. Tatawagan daw niya ito sa phone? Hala, ito po.
Kaya pala ka na, since amin naman, di ba pabalik na naman kayo bukas? Pwede ba pag uwi mo, tawag ako sa'yo? Oh, para makita ko rin yung ano, bahay mo. Kumalat sabi ko kasi eighty percent na eh. Parang na-excite tuloy ako. So feeling ko, malapit talaga yung matapos. Okay lang.
Tawag na lang po ako bukas kapag hindi po ako.
Sige, sure mo yan ha. Baka kalimutan bukas, maghintay ako bukas, maghapon. Kasi, syempre alam mo na, excited naman ako sa bahay mo. Kasi, malay mo, sa future, baka pumirmi din ako dun.
Gusto palang makita ni Papa Joms ang update sa bahay ng Bebe Carla niya. eighty percent na daw ito? Wow, sobrang malapit na pala itong matapos. Sobrang excited na nga ni Papa Joms dahil baka daw ay in the future ay palagi siyang pumirmi sa bahay ng bebe niya. Hala, grabe! Tama ka talaga dyan, Papa Joms. Yan din naman talaga ang kahahantungan nyo ng bebe nyo in the future. Di ba nasabi naman niya na may seven point five ka na? Konting tiis na lang aabot din yan ng ten. At ito pa, sweet moments nila with may pailaw pa. Series of lights, grabe ito.
Basta naman yung ano, nakafeel mo ngayon. Tayo lang dalawa dito. May ilaw. Ayos lang. Ano? Okay ka lang ba?
Medyo kinakabahan po.
Bakit?
Bilis po yung tibok ng dibdib ko. Bilis po yung tibok ng dibdib ko.
Bakit? Ba't ba't mabilis yung tibok ng puso mo?
Hindi po ako sanay na sa munting lugar. Ang lapit niyo po. Ang lapit niyo po.
Ay ano ah, kung saan naman to.
Oh my goodness! Bumilis ang tibok ng dibdib ni Carla. Ano ang ibig sabihin niyan? Kabog ng dibdib ng may pagmamahal? Hala! Mas lalong bumilis ang tibok ng puso ni Carla nang masyadong malapit ang bebe niya sa kanya. Naku po, baka biglang maging ten ang seven point five. Napasabi nga si Papa Joms na hayaan na lang daw kasi minsan lang naman daw ito. Kumbaga feel the love in precious times. At ito pa mga idol, last video clip, re-reactionan pa natin to. Ito po.
Ah, medyo nag-iba na rin yung pakiramdam ko. Medyo nahilo ulit ako eh. Pwede bang pasagad mo na ako? Pwede bang pasagad mo na ako sandali? Wait lang ha. Five minutes lang, labas lang to. Nahilo talaga ako.
Sige po, pahinga muna po. Sige po, pahinga muna po.
Grabe na talaga ito. Sumandal na si Papa Joms sa balikat ng bebe niya. Oh my goodness, wow! Nakakakilig. Five minutes na pagsandal? Hala, paniguradong sasabog na ang puso ni Carla sa sobrang di maipaliwanag na kilig. Napasabi pa nga si Carla sa bebe niya na. Sige lang, pahinga ka muna. Grabe talaga ito, part thirty-three. Sobrang sulit. Sulit po talaga ang napapanood namin na every part ng kiligan serye ninyo, Jomcar. Aabangan pa po namin ang mga sumusunod na serye ninyo. Ano po masasabi nyo mga idol sa naging reaction video natin ngayon? Imposibleng di kayo kinilig dito. Mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Dito muna lang po tayo. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.